Naging usap-usapan sa social media ang nag-viral na video ng pagdidisiplina ng aktres-vlogger na si Toni Fowler sa kanyang anak-anakan na si Paye Galang. Si Paye ay kapatid ni Papi Galang na kaibigan ni Toni. Naninirahan at itinuturing na parte ng Toro family ang magkapatid. Nag-viral ang nasabing pagdidisiplina ni Toni at hati ang reaksyon ng mga netizens patungkol dito. Mayroong mga nagkomento na sumang-ayon sa ginawa ng vlogger dahil sa kinakailangan umano ang pagdidisiplina upang maitama at hindi na maulit ang maling nagawa ng dalaga. Saad ng nagkomento, "Mga basher nga naman walang pakialamanan, hindi naman kayo yung dinisiplina at nasaktan pero kayo yung umaaray. Mga comments nyo. Wala kayong magagawa kung yung ang way ni Mami Toni para magkadisiplina yung tinuturing niyang anak. Kung yun ang makakabuti para magtanda na siya at maisip niya sa bandang huli eh tama naman pala yung pagdidisiplina sa kanya. Kahit ako ganyan gagawin ko sa anak ko kung yan ang way para magtanda, why not? Proud ako sa'yo, Mami Toni, ramdam ko ang nararamdaman kita." Samantala, naglabas na rin ng kanyang saloobin ang kapatid ni Paye na si Papi Galang patungkol dito. Saad niya ay halo-halo ang nararamdaman niya habang nagaganap ang pagdidisiplina ni Toni sa kapatid. Mayroong parte na naaawa siya para sa kapatid na nakikita niyang umiiyak at nasasaktan. Ngunit kasabay nito ay kailangan din ni Paye na madisiplina. Aminado naman siya na bilang kapatid ay may pagkukulang siya sa pagdidisiplina kay Paye at iniiwasan niyang ma-stress dahil sa bagong panganak pa lamang siya. Maging si Paye ay nagsalita na rin sa naganap na pagdidisiplina sa kanya ng itinuturing niyang ina. Sa pamamagitan ng TikTok video, ibinahagi niyang maayos sila ni Toni at masaya siya na mayroong isang tao na kagaya ni Toni na nandyan para sa kanya. Inihayag din niya ang kanyang pagmamahal kay Toni. Anya sa caption, "I'm so happy that someone like you exists." Dagdag pa niya, "Dami niyong hanash. Bala kayo dyan, I love you, Uni." Humingi rin siya ng tawad kay Toni, maging sa Toro family. Aminado siyang pinasakit niya ang ulo ng mga taong nagmamahal sa kanya. Saad niya, "Alam ko na maldita ako. Alam ko na deserve ko yung consequences na ginawa sa akin ni na Mommy Oni sa pagdidisiplina and tinatanggap ko naman yun. Sorry Mommy Oni, sa Toro family, sobrang sorry po dahil alam ko napakasakit ko sa ulo ninyo at alam kong ang daming bagay ang pwede niyong paglaanan ng oras pero nilalaan niyo pa rin sa akin. Super sorry po. Hindi na po maulit. Alam ko naman po na ang lahat ng ginagawa niyo sa akin ay para sa ikabubuti ko at sa ikakaganda ng buhay ko. Sorry po talaga."